Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At nais po nating muli pasalamatan lahat po ng ating mga ministry partners na nagbibigay katiyakan na yung ating programa po ay mapapakinggan, masusubaybayan gamit po ang iba't ibang stasyon uh, mula Luzon, Visayas, and Mindanao, at syempre yung mga online platforms po natin. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong ministeryo at sa mga kasama natin sa ating pag-aaral. Maraming maraming salamat sa inyong buhay, mga kapatid. Ipagpapatuloy po natin ang pagtatalakay tungkol sa paglago sa buhay espiritual at partikular po nating pagtutuunan ay yung mga hamon o problema na ating kinakaharap at paano ito nagiging parte ng ating paglago. Hindi po lahat ng taong merong problema ay lumalago. Gusto ho nating linawin yan. At paminsan pa nga, ang problema ay nagmumula sa kakulangan ng paglago dahil ayaw nating mag-mature. So ayan ang mga problema. Uh, merong author na nagsabi na yung iba sa mga problema natin ay growth-related, no? Ibig sabihin eh, dalawang uh, implikasyon. Ano? Una, ang ibig sabihin, dahil hindi tayo lumalago, the same problem uh, affects us. Problema mo na yan twenty years ago, problema mo pa rin ngayon, at dahil hindi ka lumalago at ayaw mong lumago, most likely yung problema na yan will continue on sa iyong buhay. Maganda yung naging perspective ng uh, marriage uh, and, uh, counselor and author, uh, si John Bevere. Ang sabi po niya, may mga tao na ayaw nilang komprontahin yung mga issue nila sa relationships. So yung mga issue na yon, paulit-ulit na lang umaapekto sa relationship. Totoo, no? Uh, ako po, marami akong naobserbahan dyan. Maraming mga may problema sa pera, hindi dahil kulang ang pera, kundi dahil hindi pinag-uusapan kung paano pong uh, ima-manage ang pera. So, ibig sabihin, that can be prevented kung matuto tayong harapin ang issue na yon. So, the first implication is, some problems dumarating dahil po ayaw nating lumago o hindi natin makuhang lumago. Pangalawa, may mga problema po na bunga ng ating paglago. Totoo yan. Halimbawa, ano, sa, sa isang kumpanya, o halimbawa, gumaganda ang takbo ng negosyo, so natural, yung demand mataas at yung current capacity will not be able to uh, sustain yung uh, increasing demand, hindi ba? So ang susi para maging maayos, eh, increase natin yung capacity. Kasi totoo yun, di ba? May mga pagkakataong gusto natin na uh, maganda yung income. Eh, kaso lang, ang kahulugan ng maganda yung income, so natural, medyo pagod tayo dyan. Maraming mga kaabalahan yan. So that's just an example and illustration. Uh, naalala ko yung isang author na binabasa ko rin yung kanyang mga aklat, si Samuel Chand. Ang kanya namang uh, paboritong topic ay yung leadership pain. In one seminar, tinanong po ng author na ito, uh, nag-speak siya no, sa live audience, at ang tanong niya ay uh, gaano karaming miyembro ang gusto mo sa iyong church? Ang ganda ng tanong, ano? At dahil ito'y tanong lang at hindi naman niya sinasabi kung ito yung goal mo, hindi niya sinabi kung ano yung pangarap mo, sabi lang niya, ilan ang gusto mo? So kanya-kanya ng sagot. Eh, nung umpisa, medyo nahihiya pa. May mga magsasabi ng two hundred, may nagsabi ng five hundred, may nagsabi ng one thousand, at meron pa nga umabot ng twenty thousand. So wala namang issue dahil tinanong lang naman niya anong gusto mo. And then ang tanong niya ito, sabi niya, ano yung factor na makakaapekto para maabot yan? At uh, ginamit niyang introduction niyan to explain yung concept ng leadership pain. At ang sabi niya, say for example na sa iyong uh, nasasakupan o sa iyong miyembro, kung meron kang isang daan ay ten percent ang uh, medyo mahirap pakisamahan. So if you have one hundred, yung ten percent is ten. So ibig sabihin, sampu yung mahirap pakisamahan. Pero ang point niya ito, as the number increases, yung percentage also, uh, yung, yung uh, bilang nung uh, ten percent na yon, lalaki din yon. So kung halimbawa isang libo, so yung ten percent nun is one hundred, so ilan na yung mahirap pakisamahan na dapat mong pakisamahan? So now the number increases to ilan? Abot ka na sa isang daan ngayon. So eto ngayon ang twist. Ang sabi niya, it's not the number you can dream of, but how many challenges or challenging people can you deal with? So ilan yung kaya mong kaharapin? Ilan yung kaya mong uh, hamon na, na iyong uh, kayang uh, uh, harapin sa challenge na ito? Kasi madali pong mangarap eh. Ang, ang question doon is how much pain uh, can you tolerate and can you uh, can affect your effectiveness? Di ho ba? Kaya nga, uh, mapapansin niyo po, kaya yan ang introduction natin dahil kagaya ng aking sinasabi nung nakalipas na pag-aaral, may mga problema tayo na kaya siya problema hindi dahil sa wala siyang solusyon, kundi dahil sa hindi pa natin natutuklasan yung solusyon. Uh, ibig sabihin, hindi pa natin nagiging kasanayan yung dapat maging kasanayan, hindi pa natin natututunan yung dapat nating matutunan, yung maturity na kailangan, hindi pa natin taglay. And so, problemado tayo dyan. I remember yung aking anak, uh, nung maliit pa, yung tali ng sapatos, no, pag natanggal, problemang malaki na yon. <laughs> Hindi na ma- hindi na mapakali, hindi na maayos. So ngayon, siyempre, dahil tumanda na siya, natutunan niya na kung paano itali yon. So from time to time, natatanggal pa rin yung pagkakatali ng sapatos, pero hindi na ho problema yan. Bakit po? Because now she has learned the skill. No? She now has the ability to deal with the issue. So yung dating problema ay hindi na problema. So kaya ko po sinasabi yan, mga kapatid, kasi ang maganda at mahalagang katanungan ngayon, ilan sa problema natin ang hindi dapat pinoproblema, hindi dahil sa nagbubulag-bulagan tayo, kundi dahil sa kaya namang solusyonan if we are willing to develop the right habits, if we're willing to change, if we're willing to grow. Now, kung hindi po tayo willing na gawin ang mga bagay na yan, the problems will constantly remain as problems. Palagi, paulit-ulit tayong maaapektuhan. Ano? Palagi at paulit-ulit nating kakaharapin yung mga same issues na iyon. Kaya ang ganda, no? Uh, talaga namang dapat mapaisip tayo, ano kaya sa mga problemang ito ay uh, resulta ng aking kawalan ng initiative to face the issue, kawalan ng initiative to deal with the issue, and to finally develop the skill, the ability uh, to solve the problem, di ba? Para hindi na tayo problemado. Pangalawang bagay po na gusto kong makita natin dito ay yung katotohanan na yung problems po uh, is also beneficial in basically revealing to us areas of growth. Okay? Saan tayo pwede pang lumago? Uh, meron po akong napanood na isang uh, pelikula tungkol sa seguridad uh, ng isang bangko, no? At uh, gusto nilang ma-check kung yung bangko ba ay secure. At ang sabi po nila, to finally find out kung talagang secure ito, ay nag-hire po sila intentionally, ano? Nag-hire. Kumuha sila ng mga kawatan, <laughs> mga magnanakaw, to try to test their security system. But of course, this is a controlled situation. Hindi naman nila pananakawan yung bangko. It's a controlled situation. Ang point lang po doon, kaya po natin sinasabi ito, mga kapatid, para ipakita at patunayan na may mga pagkakataon na yung akala nating problema is actually a way for us to realize the problem.
Kasi po may mga times na ang procedure may be painful, but the process is really beneficial. Di ba parang sa mga sakit, pag tinitreat, the process may be difficult, but the result is beneficial. Ang discipline ganun din. In Hebrews chapter twelve, in-explain po sa atin, dinidisiplina tayo dahil mahal tayo ng Diyos. Opo, yan ang napakagandang katotohanan. Ang sabi nga sa Hebrews twelve verse eleven, no discipline is enjoyable while it is happening. It is painful. Ay, totoo naman. Wala namang disiplina na nakatutuwa habang nangyayari. Pero ang sabi nga ng author ng Hebrews, uh, but it will yield the harvest of right living for those who are trained this way. So ibig sabihin, eventually, what is painful now will become beneficial later on. Aani ka ng pakinabang, magkakaroon ka ng maayos na buhay sa pamamagitan po niyan. So, if we look at problems that way, then yung problems nga po are truly beneficial. Okay? Ang nagiging problema paminsan, yung prayer natin may not match God's intention. Anong ibig sabihin? May mga times na ang immediate reaction po natin sa problem is, Lord, alisin niyo po ang problema. We have to first discern, ano ba yung cause ng problem? Talaga bang dapat alisin yung problema uh, in a way na tanggalin? Or dapat mapagtagumpayan natin yung kailangan pagtagumpayan so that we will no longer be affected by the problem? So yan po ang magandang uh, pag-isipan at isaalang-alang, di po ba? Kasi nga, kung ang solusyon po ay maturity, uh, yung ating uh, exemption sa problem will not really benefit us. Hindi na makakatulong yun kasi paano makakatulong? Eh, yung process na kailangan para tayo po ay lumago ay tinanggihan at inaayawan natin. So how can we grow? Um, ako po ay naging teacher din. No? At uh, naalala ko nung ako po ay guro, uh, may mga pagkakataon na ang mga estudyante, pag sinabi mong may exam, eh talagang ayaw nila ng exam. Kaya lang, ang isang problema po is, one, hindi mo mag-gauge kung nasaan sila sa kanilang kaalaman kung walang mga exam. And number two, they do not know uh, kung ano po yung kulang pa sa kanila if there are no exams. So, importante yan because it reveals the level of understanding uh, na meron sila doon po sa, sa mga exam. So, ayaw, pero kailangan, ika nga. So, as I said, kagaya po ng discipline, some forms of discipline may be painful, but it is beneficial. So, the same is true. Uh, pag kumakaharap tayo sa mga challenges, ano po, may mga parte ng buhay that may be painful, but they are useful and beneficial. Dahil nga ang layunin ng Panginoon is to make us grow uh, spiritually. Yan ang kanyang goal sa ating buhay. Yan ang kanyang objective sa ating buhay. Kaya napakahalaga na ating uh, maisaisip yan.
Ngayon, ang uh, isang mahalagang bagay po na makikita nating pinangako ng Panginoon sa Book of James, particularly sa James chapter one verse five. If any of you lacks wisdom, he should ask our generous God and He will give it to you. He will not rebuke you for asking. Uh, it is important to note na yan pong James one five ay nasa konteksto ng problema. Ibig sabihin, uh, ine-explain ni James that you can rejoice in times of trials. Doon niya po kinonekta yung konsepto nitong tinatawag nating mga uh, pangangailangan sa karunungan. Sinasabi niya, if you lack wisdom as you experience challenges, God will give it to you. So kung meron man pong pinangako ang Panginoon na tiyak niyang ibibigay, mga kapatid, eh yan po yung karunungan. Ngayon, bakit karunungan? Ano? Uh, nung una, binabasa ko po yan, and I have to admit na nung bata-bata pa kami, madalas po yung verse na yan ay ginagamit at ina-apply pagka ikaw ay mag-e-exam. If you lack wisdom, then ask God. Pag merong desisyon, if you lack wisdom, you ask God. Uh, totoo naman, and, and uh, talaga namang magandang humingi ng karunungan sa Panginoon at hindi naman niya ipagkakait. Kaya lang, ang uh, immediate context po niyan would, would show na yan po ay sinulat para maunawaan mo yung pagsubok na dumarating sa iyong buhay. You have to align with God. As I said sa isang episode natin, ang problema po ay pwede magdala ng paglago, pero hindi lahat ng taong dumaan sa problema ay lumago. Kasi ang isang mahalagang element po ng paglago is our response. So kung hindi naman tayo tutugon ng tama, tutugon ng maayos, then yung growth na gusto nating makita at mangyari ay hindi po natin makikita at hindi po mangyayari sa ating buhay. Kaya talagang importante yung response, eh, no? So ang tanong po natin ngayon, how can we develop the right response to problems? Okay? So, paano? Kasi nga, yung susi pala ay yung response. So how do we develop this? No? So una sa lahat, to develop the right response, we must first have the right perspective. Kailangan tama yung pananaw. Nabanggit ko sa isang episode po natin na ang goal po ng ating Panginoon sa ating buhay is character development at hindi yung basta comfort lang. So when you know that the objective is to grow in character development at hindi lang yung comfort, so alam mo na pag dumating ang problema sa iyong buhay, ang intention is to develop maturity.
Ang purpose po nito is for us to grow, to become better, at hindi lang po yung maging comfortable. Kasi pag naunahan na po tayo ng frustration, yun bang uh, pinanghinaan na tayo ng loob, uh, na-depress na tayo, nalungkot na tayo, at feeling natin na bigo na tayo dahil po, sabi nga, things are not going our way, then it will affect how we respond to the situation. Kaya minsan may mga tao nagtatampo sa Diyos, nagagalit sa Diyos, at minsan po nagtataka, bakit ganito ka, Panginoon? Bakit mo ako ginaganito? Eh, samantalang ang intention pala is for us to mature and grow and develop. Okay, so yung perspective is important. Kaya nga sabi ng Bible, introduction pa lang dun sa James, um, consider it an opportunity for great joy whenever you face trials of any kind. Okay? Pagkakataon para lumago pag meron tayo mga problemang kinakaharap. So yung perspective is important. A second a very important principle is kailangan din natin magkaroon ng tamang conviction in the midst of problems. At ano po yung tamang conviction? To remember, to remember na ito pong mga times ng trials na ito ay beneficial. Kasi pag alam mo na ito ay beneficial, you will understand why wisdom is needed. Bakit ko kailangan ng karunungan? To really find out kung papaano magiging beneficial itong trials na aking pinagdadaanan. Diyan papasok yan eh. Uh, maraming aplikasyon. Actually, una, uh, mak- makikita natin, ba't ko ba dinaranas to? Minsan iniisip natin, Lord, pagsubok ito. Pero ang reality, consequence pala yun. Bakit? Eh may ginawa kang kasalanan eh. Tapos sasabihin mo, pagsubok. Ang totoo, consequence ng iyong kasalanan. So hindi lang siya basta problema na dumating, but it's a consequence. So if you have wisdom, you can discern between consequence at alin yung talagang masasabi nating problema. So, isang paraan po yan. Nakikita, nauunawaan, nalalaman natin na may mga bagay palang dumarating uh, kasi meron tayong maling ginawa, meron tayong maling ginagawa. Uh, minsan tuloy-tuloy pa nga. Kaya ang nangyayari po, nagtutuloy-tuloy din yung mga problemang dumarating na ito. So, sometimes there are consequences. So, yung, yung wisdom is important to really find out. Ano ba ito, Lord? Uh, ito ba ay aking uh, ginawa sa aking sarili? Is this a self-inflicted uh, problem? Ito ba ay uh, uh, dumarating sa aking buhay dahil sa aking uh, mga kasalanang nagawa o sa aking pagsuway, sa aking hindi pakikinig sa iyong salita? O ito ba ay basta dumating na lang? So we have to know, we have to know. Importante yan, mga kapatid. Uh, isa pa na bakit kailangan ng wisdom, so that we can extract the lessons from the experience. Kasi minsan nga, dumarating yung karanasan, pero wala tayong natututunan.
Ako, marami hong ganun, ano? Kaya paminsan napapansin mo, paulit-ulit yung problema. Bakit? Hindi natin natutunan yung lesson. Naalala ko po, ano, isang beses, uh, yung aming bagong printer, eh, medyo nagloloko, no? At sabi ng wife ko, uh, ano naging problema? So, sabi ko sa kanya, ano yung issue? Hinahanap niya. At ang sabi niya, kailangan malaman ko dahil uh, gagamitin natin to. So kung hindi natin alam kung ano yung pinagmumula ng problema, this problem will be repeated. Uulit-ulit lang. Totoo naman eh. Marami yung problema sa buhay natin, paulit-ulit eh. Bakit paulit-ulit? Eh kasi nga, hindi natin inaalam ano ba yung gagawin. Ah, paano natin susolusyonan, di ho ba? So ang tendency ng problem is just to repeat itself. Uh, kasi hindi mo nalampasan yung estado na kung saan yung dapat mong matutunan ay iyong natutunan. Kaya minsan obserbahan mo rin, ano? Maganda yung paalala nung isang napakinggan ko. Sabi niya, kung yung problema mo yun at yun din, may problema ka nga. <laughs> Totoo naman, ano? Kung yung problema mo daw yun at yun din, may problema ka nga. Uh, bakit? Kasi ang talagang problema mo doon, hindi ka lumalago. Kaya yung problema mo, yun at yun, ibig sabihin, wala kang binabago, wala kang significant change na ginagawa sa iyong buhay. So, paulit-ulit lang, paulit-ulit. At yan po ang masaklap dyan. Kaya ang malaking challenge, ang malaking hamon para sa atin is to have the wisdom na, Lord, what can I learn? How can I grow? How can I become better, no, through this uh, experience or this challenge? Para itong problem na to, forever dealt with na ito. Hindi ko na issue ito. Uh, parang, parang ano yan eh, parang uh, kagaya ng sinabi kong illustration, sa maliit na bata, pag hindi niya natutunan yung pagtatali ng sapatos, every time matanggal yan at susuot niya, it will be a problem. Pero kung natutunan mo na kung paano ikabit yan, itali, then it will no longer be a problem. Uh, nangyayari pa ba? Yes, but it's no longer a problem kasi nasa iyo na yung capacity. So ganun din sa spiritual life. If we develop our capacity, we're able to extract the important lessons, life lessons, through the current challenges that we are facing, then we become better. The next time na magkita tayo ng problema, uh, maiiba yung response. Bakit po? Because it's a different you. It's a better version of you facing the old problem, or should I say, facing the same old problem, no? It's a different version of you facing the old uh, problems na dati mong uh, nararanasan. Kaya, iba ang magiging response. So if you know that uh, trials are beneficial, then you will seek the benefit in the situation. Ang iisipin mo, hindi yung bakit ako ginaganito, bakit parang kawawa. Ang iisipin mo ngayon is, what can I learn from this? And then if you know the provisions, which is the third one, kung alam mo may provision ng wisdom, then you know na sa harap at sa gitna ng problemang kinakaharap, Eh hindi ka nag-iisa. Merong probisyon ng karunungan na ibibigay ang Diyos. At yung provision na yon is a resource that can be used so that you will become better uh, through the experience. Kaya maganda yun eh, no, na alam natin na Lord, ito pala sa ikabubuti ko. So, we trust the Lord. Sa halip na questionin natin siya, nagtitiwala tayo. Sa halip na magtampo tayo, nagtitiwala tayo. Sa halip na malungkot tayo, na-encourage tayo. Di po ba? So, I hope and pray na ito pong lesson natin ay uh, nakatulong, especially if you're facing trials right now. Uh, at nawa, ito pong uh, pagharap natin sa problema ay maging paalala sa atin na pag hindi natin hinarap ang problema, these trials will continue to define our lives. At ayaw natin yon. Ayaw natin na ang buhay natin ang nagde-define ay yung problema. Ayaw natin na yung problema ang nagde-decide para sa atin. Ayaw natin na palagi tayong uh, apektado ng problema. We want to become victorious. Di po ba? At yan din ang gusto ng Panginoon. Kaya nga sabi niya sa atin eh, whenever you face trials of any kind, let it be an opportunity for great joy. At muli, sana po naging pagpapala sa inyo ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.